Itong Pasko na to. Wala. Hindi ako masaya ngayon.
fifty years kayong mag-asawa.
Oh, kahit hindi kami kasal, ayos naman pagsasama. Sabi niya sa akin, kaya iiwan na kita. Sabi ko, bakit? Saan ka pupunta? Hmm. <coughs> Kahit na dun sa ospital, ah, ano, tinanggihan kami.
Tay. Tay, kumusta ka?
Ay, okay lang, ayos naman. Hindi masaya ngayon ang Pasko ko. Iniiwan ako. Hindi ko ma akalain talagang ano eh. Iwan ako ni... The one and only ko lang siya.
Ano na pong plano nyo, Tay?
Wala na akong magagawa talagang ano. Ano, mag ah, hanap buhay na rin ako pag hanap buhay na lang. Para,
Magtatra- ay magtatrabaho ka pa din, Tay. Mag, aano ka pa din, pedicab.
oo, ah, kaya ko pa. May pang ano lang dito sa bahay, panggastos, eh, ano.
Tay, wala po ba kayo pwedeng ipag ano, pagkabuhayan na maiisip?
Ha? Ano?
Yung hindi na kayo mapapagod?
Kasi ano eh, para bang uh, nahanap ng katawan ko yung ano eh, yung ganun eh. Uh, parang exercise ko, exercise ko na ba yung magpadyak sa ano, malakas ako pag nakakapinapawisan ako.
Gusto niyo po... Opo.
Hindi ako sanay sa ano eh, nakaupo lang, nanghihina ako.
Pero Tay, may edad na po kasi kayo.
Ah,
May edad ka na po.
oo, ano, pero
Tay, isi, wag niyo na pong isipin si nanay. Isipin niyo na lang po, hindi na siya mahihirapan.
ginawa ko talaga lahat ng ano, para ma <coughs> mabuhay siya, pero ano, nahirapan kami talaga makargahan siya ng ano eh, ng dugo niya.
Nandugo po.
Kahit na dun sa ospital, tinanggihan kami ng uh, kailangan daw talaga kumuha ng mga ano, mag-donate.
Si nanay po ba, Tay?
Uh,
Nakikita niyo naman, di ba, nahihirapan na din?
oo, nahihirapan talaga. Talagang sabi niya sa akin, Kaya iiwan na kita. Sabi ko, bakit? Saan ka pupunta? Hmm. <coughs> Nawa, ano eh. Nawala siya ng hininga, magkatabi kami. Eh,
Tay, ilang taon po kayo nagsama ni nanay?
seventy na ako, di fifty years.
fifty years kayong mag-asawa.
Oh.
Grabe, tay, ang tagal na po pala, no?
Kasi nag, ano, mag, nagsama kami nun. Ano lang ako eh. twenty years lang ako nun eh.
Grabe, ang tagal na pala niyo, tay, no?
Kahit hindi kami kasal, ayos naman pagsasama na. Kaya, <coughs> itong Pasko na to, wala. Hindi ako masaya ngayon. Tapos, malapit na yung birthday ko. Oh.
Tay, may plano lahat si Lord. Maniwala ka lang kay Lord at isipin mo, hindi na mahihirapan si nanay.
Eh, hindi ko nakakalimutan na yan. Oh, basta nag-ano.
Tay, kaya po ako pumunta dito kasi nasa akin pa po yung mga huli na nagpaabot ng tulong sa inyo po. Kaya iaabot ko po sa inyo, ha. Huwag na kayong malungkot, tay, kasi pag nalungkot kayo, malungkot din si nanay. one, two, three thousand five hundred, seven hundred fifty. three thousand seven hundred fifty, tay.
Kung tutusin talaga, hindi ko na kala- kailangan tong tulong na to.
Yan po yung...
Dahil wala na yung, ano, wala na yung asawa ko. Ano?
Tay, pinapaabot po yan para din sa inyo, para may magamit kayo.
Oo.
Diba? Para hindi ka na rin mahirapan.
Eh, ano?
Yung one thousand po galing kay Pastor Ed Tabunan of Cavite, two hundred fifty Arian John Alingonero, one thousand from Karen Olivares, five hundred from Abu Dhabi, one thousand galing po kay Sir Ethan.
Maraming salamat sa kanya. Thank you.